Oo, dali. Bangon.
Kakasampang mo pangalan eh.
Ah. Hawa. Ay ba. Tatatlong oras nag-inom eh. Oh.
Hindi, madumi kasi yung...
Oo, madumi yung tsinelas mo kaya kay nadulas. Dali. Lakad. Putang ina. <laughs>
Bibili mo?
Mighty yung sigarilyo.
Ah, wala, sarado.
Ah, sarado.
Oo, sarado.
Kailan magbubukas yan?
Mamaya, mga alas 4.
Mamaya magbubukas. Alas 4 magbubukas.
Oo.
Ah, mamaya magbubukas.
Oo, alas 4.
Mamaya magbubukas.
<laughs> Oo, alas 4.
Alas 4. Alas 4 magbubukas.
Oo, alas 4.
Ah, sige, mamaya na lang.
Alas 4.
Alas 4. Babalik ako.
Ano ba bibili mo?
Bibili sana ako ng ano eh, ng Mighty.
Ah,
Ano ako ng Mighty. Yung sigarilyo. Bibili sana ako ng ano, ng Mighty.
Oo, eh, sarado pa.
Ano ko ng Mighty yung sigarilyo. Bibili ko ng sigarilyo. Sigarilyo na Mighty. Sigarilyo Mighty. Ah, sarado.
Oo, sarado.
Ah, sarado. Ah, sige. Sarado pala.
Mm.
Hindi tayo pag ganyan ang lakad mo, hindi tayo makakarating ng dagat. Yan, diretso. Oo! Oy! <laughs>